Morning, morning, morning. <clears throat> Kain tayo. Oh. Kumakain yung dalaga ko. Dito kami sa nag-iisang plato. Para hindi kami mag-away-away. Naniniwala po ba kayo? <clears throat> Kapag nag-iisang plato, nag-away-away? O yung hindi mag-away-away? <clears throat> Nasa pamilya na rin siguro yun, yung mga away-away. Pero kami, dahil ma- mahirap maghugas, dito lang kami sa isang plato. Plato ng bibi ko. Oh.
Hmm. Ayaw mo na?
Kaya na. Kaya na. Hmm.
Nagkaya pala ako. Ang dati ko taba na.
Hmm?
Ang dati nga dukmag ko. Hmm? Ano lang?
Ayaw mo na? Ayaw mo na na. Hmm, subo ka pa isa. Hmm. Para kaming mga manok na kumakain sa isang plato. Yung kasabihan nga, kapag kumain ka sa isang plato, hindi kami mag-away-away. Hmm. Yan, anak. Isa pa. Merienda ka na lang mamaya. Ah.
Kaya ko na po.
Wala na tubig. Ayun o.
Po ako ng kamay.
Hmm.
Subo ko po ko ng
Ayaw na ng dalaga ko. Sawa niya. <clears throat> Morning, morning, morning. <clears throat> Kain na tayo. Tapos na sila kumain. Kumain.
Ligo na na ako. Doon yung paligo mo, oh. Hubad ka na, nak. Maligo na. Doon ang tubig na mainit muna, oo.
Kaya,
Salang lang ako ng kwa. Pang kwa ni Papa, pang inom, painom sa inyo na kwa. Pang
ubos na.
Oo, ubad na ako.
hubad ka na.
Mama, ang aga. Ang aga ko gumising.
Ganyan sana, mga kagigising.
Aga ka natulog eh.
Aga natulog mo eh.
Ah, baka nakihintay ko si, si yung mga kaklase ko.
Naghihintay ah, buksan yung school. Andito sa akin yung susi.
Mama, Mama, la, Mama, ngayon mamalas na ang lang pasok.
Basta ang pasok ngayon, Sabado na bukas.
Ilan lang walang pasok?
Dalawang araw, linggo sa ka, eh, Sabado sa kalinggo, o Lunes may pasok na naman kayo. Dalawang araw lang na ako ang pahinga. May pasok na naman sa Lunes. Hindi naubos ang kape ni Basang?
Ubos na.
Kape ko yan.
Na, sabi ko yan.
<laughs> Eh? Ulam na rin tayong haga.
Hmm.
Naubos.
<clears throat> Ang kalat ng anak mo.
Hmm.
Hindi ito maliligo rin ako.
Na, maligo na. Maligo na dun, anak. Ano ba yan? Para ka naman kwanakong. Para ka man umang. Kung saan nilalagay yung damit, andun rin yan.
Kukuhanan pa raw ng labong yung mga yun.
Ma! Lagyan mo na yung tubig ah!
Mura ka. Ha?
Lagyan mo na yung tubig dito.
Kuhanan ko ng labong.
Sino? Sino kuha mo ng labong?
Maduna.
Madonna? Tapos, meron ka makuha ng labong ah.
Kung meron. Ano oras na ba? May hapon na lang. May tanghali.
Ba tayo doon, Malcolm?
Thank you.
Ha?